Binigyang pugay ng Eat Bulaga Dabarkads ang nag-iisang hari ng komedya na si Dolphy sa kanilang show kahapon. Puro papuri ang alay nina Tito, Vic at Joey sa aktor. Ang Star Bites, hatid ni Aubrey Carampel.
Kay Dolphy, sa bawat Pilipinong napatawa mo, mananatiling buhay ang iyong alaala.
Pinipigilan ni Bossing Vic Sotto ang kanyang emosyon ng pangunahan ng tribute kay Comedy King Dolphy sa Eat Bulaga.
Mga pelikula, programa na iniwan mo sa amin ay patuloy.
Sinariwa ng Dabarkads ang pambihirang pagkakataon na magkakasama sina Tito Vic and Joey kasama ang hari ng komedya sa isang entablado sa pagdiriwang ng silver anniversary ng Noontime Show.
Ikaw ay sumasayaw na, ang lahat ay napapanganga.
Ayon kay Tito Sotto, bago pa raw mabuo ang kanilang trio na TVJ, kaibigan na raw nila si Dolphy.
Eh, nagmimiron kami sa mga shooting ni Helen nung araw. Eh, may mga pelikula si Helen na si Dolphy ang leading man. Kabangkaan namin siya, kami lang tatlo, tsaka siya. Hindi pa kami Tito Vic and Joey noon, magkakaibigan pa lang kami. Pero enjoy na enjoy kaming kausap siya at ang pakiramdam ko naman ay natutuwa siyang kausap kaming tatlo. So even before Eat Bulaga, even before Iskul Bukol, nakasama namin siya, nakaibigan namin siya.
Si Vic Sotto minsan nang nakasama si Dolphy sa pelikulang Double Trouble. Isang karangalan daw na makasama ang Comedy King sa isang pelikula. Wala raw siyang masasabi sa galing ng pakikisama ni Dolphy.
Yung pelikulang yun parang medalya yun para sa akin. Kung isipin mo, Dolphy siya, di ba? Mataas ang ranggo sa amin yan, pero hindi mo siya makikita ng ganun. Parang pantay-pantay lang tayo rito.
Ibang side naman ni Pidol ang inalala ni Joey De Leon. Mahilig daw itong maglaro ng poker at ipinakita pa niya sa amin ang mga litrato nila. Makikita rin sa larawan si Vic at ang namayapa na ring komedyante na si Panchito.
Si Dolphy po, eh, hindi bolero. Ibig sabihin, hindi siya bluffer. Pag wala siyang baraha, out yun. Yung mga, sila Panchito, sorry Panchito ah, magsumbong ka na lang dyan, makikita na kayo. <laughs> Sila Panchito, sila yung mga walang pera, sila yung mga mahilig mambluff. Eh kasi kinukuha din kay Dolphy eh, madalas. <laughs> So, kaya yun ang ugali niya na agad eh. Nag-enjoy lang siya doon sa company yung mga kalaro niya.
Biro pa ni Joey, hindi lang pang national artist for comedy si Dolphy. Pwede rin for painting dahil sa drawing na ito na iginuhit daw ni Dolphy para sa kanyang koleksyon.
Nang tanungin naman ng TVJ kung paano nila nais alalahanin ang Comedy King,
Yung strict sense of the term national artist, siya talagang dapat tawaging national artist dahil yung arts talagang nasa kanya at malaki impluwensya, malaking kaligayahan, entertainment, ang naibigay niya sa ating lahat eh.
<laughs> Isa lang ang word, I mean, para sa kanya, he is the entertainer.
Yun.
That's it.
6, 7 dekada na nakikita mo, TV, sine, stage. Kung nabuhay ka nung panahon ng Hapon, naabutan mo yan. Pati recording lahat. Oh.
Siguro, sabi na.
Cool, cool na comedian.
14 na taon namang nakasama ng veteran actress na si Nova Villa si Dolphy sa sitcom na Home Along Da Riles. Naging asawa pa niya si Kevin Cosme sa programa, kaya pakiramdam daw niya para rin siyang namatayan ng kabiyak.
Dahil siguro nga yung naibuhos ko rin ang damdamin ko sa kanya sa 14 na taon namin pagsasama. Kinonsider ko siyang parang asawa ko. Bagamat show lang ito.
Pero kahit wala na raw si Dolphy, marami naman daw siyang iniwang magagandang alaala.
I'm sure. Happy naman si Tito Dolphs ngayon, ano? At sa lahat ng mga magagandang ginawa niya sa mundong ito.
Aubrey Carampel, GMA News.